Guys, nandito tayo ngayon sa may uh, Tutuban Center, no? At uh, check natin, titingnan natin dito ngayon kung uh, nandirito pa ba yung marking o linya ng uh, mga tindera na noon ay uh, iniligay ni Mayor uh, Isko Moreno nung siya po ay uh, kasalukuyang mayor pa. So titingnan natin ngayon guys kung uh, yun bang mga marking na yon ay buhay pa o naririto pa. So dito, tara, tara guys natin.
Tingnan mo yung sticker, Ben.
So yun yung dahilan ng uh, marking na yun kung bakit uh, para may madaanan yung mga tao. So ito guys, makikita natin, yan yung kulay puti na yan. Ayan yung puti na yan. So mapapansin nyo guys. Ayan, yan. Yan, yung, yan po yung marking na para ang mga uh, tindera ay hindi po lumampas dyan. So titingnan natin kung mai-implement pa ba, kung ibubuhayin para rin ba uli ni Yorme kung siya po ay mauupo. So ayan, kagaya nito, ayan, may mga lumalampas guys. Yan. So yung mga marking po, ang importante po yan. So titingnan po natin kung yan po ay uh, i-implement ba uli.
Kasi tali na, ganun kasi.
So ayan guys, na makikita nga natin yung mga uh, uh, tinda nila rito ay eh, nakalampas na doon sa mark na nakikita po natin at burado na po siya. Yan na, yung iba. Burado na, burado yung iba guys. So ayan po yung uh, kita na po natin. Ayan, yan po ang uh, dahilan kung bakit kailangan kailangan uh, para makadaan po yung mga sasakyan.
Tabi muna, tabi muna ng konti, tabi muna konti.
Ayan, oh, kagaya ng malalaking sasakyan na yan.
Dito, maluwag dito.
Ito yung marking. Ayan, kagaya po niyan. Lampas-lampas na po. Ayan. So ayun po yung dahilan kung bakit may marking. Ayan na guys. Ayan, so makikita po natin nawala na po, nawala na. Yan, nawala na, natakpan na ng mga paninda. Natakpan na po ng mga paninda yung marking. Ayan, so nawawala po yung marking guys. Ayan, pati sa kabila ay wala na rin. Ayan, ayan, may nakita tayo doon. Yan. Yun, sa gawin na yon. Ayan, ayan, ayan. Sa gawin na yon. Ayan. So, natakpan. So, titingnan natin guys kung mai-implement ba uli yung marking na yan. Ayan.
So yan po yung marking guys. So yan eh. So dito wala na tayong makita. Ayan. So titingnan po natin kung nasaan po yung mga marking. Ayan, ayan, ayan. So dito, tingnan naman natin dito guys kung uh, meron ba rito. So yun po kasi yung uh, na uh, nakaraang uh, administrasyon ni Yorme ay inilagay po yung mga marking na yon. So gawin naman dito ay wa, malinis naman dito guys. So doon lang yon. Doon lang. At teka, tingnan naman din natin dito sa kabila. Ayan. So yun nga no, uh, importante po yung linya na yon, yung marking na yon, para guide po yon sa mga tindera na hindi po lumampas. Dahil yun nga nagiging problema, wala nga pong madaanan yung mga sasakyan o yung mga tao na dumadaan. So dito naman, tingnan natin dito, nasa may one six eight tayo. At dito, so yan, nabura na. So nabura, nabura. Okay, so wala na rito guys. Balik tayo doon sa kanina na yun nga, sabi ko nga sa inyo ay nawawala na yung mga marking dahil uh, lumampas-lampas na po yung mga nagtitinda at yung mga paninda. Yan, so yan natin guys. So yan, nawawala na guys. Nawawala.
Ay, oo.
So yun, nawawala. Nawawala. So ito, kagaya niya, no. Kita natin guys, oh. Yan. Oh. Oh, yan, oh, di ba? <laughs> Nasakop na siya. Yan. So, lumabas na po yung mga yan.
Grabe binuhat ko kanina.
Yan.
Ano yung ko? Payat ako. Kahit kumain ako ng mataba. May keso, mainit.
So, yun. Ayan. So, ayan. Nakalabas na tayo sa may Recto. Ah, Tutuban. So, ayan, guys. At yun nga, no? Ah, hinanap natin yung mark o line na uh, binigay sa kanila noon para sa mga tindero, tindera o mga nakapwesto na huwag lalampas doon sa linya na yon, sa mark line na yon, no, no? At yan nga. At napansin natin, yung iba burado na at nawawala na, pero meron pa rin tayong pangilan-ngilan na namamataan. So ayan guys, ayan, ayan lang po ang uh, pag-follow up natin sa ating uh, paghahanap ng mga marking na noon ay pinamarkahan ni, dat, ni ngayon uh, uh, new elect Mayor Isko Moreno. So antabayanan po natin guys kung yan po ba ay ibabalik o i-maintain na lang na maglaho yung mga naturang marking na yan. So salamat po ng marami. Ito po si Yabagiz Vlog. Muling uh, nag-a-update dito sa Manila Update. Sabi nga ni Isko at sabi ng uh, buong Manileño at buong Pilipinas, God first. Maraming maraming salamat po. Yabagiz Vlog.